Si Jazz, ang gulo. <laughs> Ayan. Una, ay, isa rin to, isa rin to eh, no? Hmm? Okay, una, ipapasa pa taas. Pag nasa dulo na, ipapasa pa pababa. Okay, sample ha, sample. Game, one, two, three. Wala pa. Excited. Hoy, wait lang. Two, three, go. Ganun na, okay. One, one, two, three, go. O, yan. O, tapos sa baba. Sa baba, pailalim. Yan. Isa pa. Ay! Paunahan yan ha, paunahan yan ha. Tapos sa ilalim. Yan. Okay, ganun ha. Go! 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 Dali! Dalian nyo! Ilalim bukaka! Bukaka! Oh, number one na sila ha. One point na sila. One point. Sa ilalim, Ruro! Ruro! Sa ilalim mo kukunin, bubukaka ka! Ha? Okay. Na. Hoy! Hoy! One point na sila. One point na. Okay, hawakan si Ezra. Hawakan. One, two, three, go! Go! Go, Julian! Sa ilalim! Sa ilalim, bilis! Bilisan niyo! Ezra! Oh, dalawa na sila. Ang babagal kasi, mga marites kasi. Mga marites. Isa na lang sila, isa na lang. Panalo na sila, ha? Panalo na, ha? Ayos. Ayusin! Titignan nyo kasi kung saan papasa. Okay. Puro ka dito, Tiklong. Okay. Wa ti Huwag ka kasing chismosa. Okay. Hawakan. Hawakan. One, two, three, go! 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 O, sa ilalim! Sa ilalim! Ano ba ito mga to? Mga mali? O, panalo na sila. Ano ba kasi na nangyayari sa inyo? Talong kasi kayo na talong, di pa kayo panalo. O, panalo sila. Panalo. Ay, siya!